Okay, ito na mga sir. Bali ito na yung part two ng video natin at uh, assemble na natin dahil andito na yung pisa natin mga sir. Dito na yung piston niya at block. Tapos yung uh, valve seal, oil seal, ayun. Tapos yung uh, piston ring, piston pin, tapos yung base gasket at cylinder gasket. Kaya ito mangyayari mga sir kapag gawan sa natuyuan ng langis yung motor ninyo, yung valve seal sunog. Yan. Tapos ito na yung kanyang cylinder head mga sir. Nalinisan ko na rin dito. Tapos ang isusunod kong gagawin dito, i-re-grinding compound natin para mas lalong lumapat at walang uh, loose compression yung valvula natin. Ayan, ito na yung valvula niya. Nalinisan ko na rin to. I-re-grinding compound na lang. Tapos huhugasan ng gasolina. Yun, ang kukunin lang natin dyan, yung mismong uh, cone niya or yung half moon. Yan yung galing dyan. Tapos ito na yung block. Ang uh, halaga lang nito mga sir, itong, itong buo na to, umabot na siya ng ano, ng four, uh, four seven, four eight ganyan. Ito lang po mga sir. Kaya napakamahal lang pisa ni Honda Beat kaysa kay Click. Kaya napaka-importanting huwag na huwag niyong pababayaan sa langis, kasi langis ang pinakabuhay ng makina. Baling maaksaya ko sa langis, huwag lang sa pisa tulad nito. Maabala pa kayo. Nakadepende pa kung saan kayo papagawa. Kung mas mahal ang labor nila, doon kayo pa madadali. Kaya langis ang number one mga sir. Okay, assemble ko muna yung piston. Tapos i-install natin doon. At mamaya papakita ko. Isasalpak ko muna yung ano, yung piston ring, piston, saka yung pin block dito. Ya, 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 ano ko muna, kakabit ko muna. Tapos isusunod ko tong i-grinding compound. Hugasan ng gasolina, kukunin yung dowel dun sa block. Kasi wala namang problema yung ano, yung uh, rocker arm. Buti nga lang, nung pagkahinto ng motor, hindi na talaga pinilit. Kaya kahit paano, hindi nadamay yung cams rocker arm. Isa rin kasi yung pandagdag kapag ka once nakasama yun sa ano, sa nasira. Kaya ilalagay ko na ito mga sir para mapaandar na natin to at matapos na rin. Kasi taga-Pasig pa to. Yan, ito bago yung uh, base gasket para walang leak. Ito yung piston ring natin mga sir. Ito yung code. At syempre nagpabili rin tayo ng piston pin. Kasi ito yung uh, isa rin sa nag-stack up doon sa kanyang sigunyal. At ito na yung piston na bago. Yan, kukunin lang natin doon yung ano, yung pin lock. Tapos ito yung gasket na bago din. Yan. Yan, kaya i-arrange ko muna yung ano, piston ring at ilalagay ko sa piston.
Ayan, ito na yung kanyang uh, piston saka yung ring. Ayan, ilagay ko na. Tapos yung lahat ng gap dapat magkasalisi. At doon naman, kung para malaman nyo kung saan yung taas saka baba, makikita nyo naman din dito sa gilid ng ring. Yan, mayroon siyang nakalagay na R one saka R two. R one sa taas, R two sa gitna. At dito, kahit na ano dito, saan yung taas baba niyan, walang problema. Yung oil ring niya. Basta importante, may segregate nyo yung gap. Yan, lalagay na natin to. Diyan. Yan, tama siya. Lagay ko na. At uh, kapag maglagay kayo ng pin lock, maglagay kayo ng basahan dito para hindi tumalsik sa loob at uh, maiwasan yung magkalas uli. Yan, so naman natin yung block na ilalagay. Pero dito mga sir, lagay nyo ng uh, langis. Lalagay nyo po yan para pampadulas. Yan, ito naman yung block niya mga sir. Papansin nyo, eh. Todo balot. Dito lang naman nasa click. Plastic lang. Ito, mayroon pang foam sa loob. Eh, parang ito yata nagpamahal. Buksan na natin to. Yan, ito yung laman nung napakapal na cover niya. Ito. Yan, kaya napakamahal ito mga sir. Compare mo kaya nung kay Click. Yan, ito yung original mga sir ha. Yan. Tapos, walang mga nakasulat dito. Kasi pagka aftermarket kasi, meron kayong makikita nakasulat dito. Ito talagang original original. Balot pa lang talagang original. Kaya sasalpak na natin. Siyempre maglalagay tayo ng langis. At yung dawil, huwag niyong kalimutan. Up and down yan. Para hindi ma-deform or hindi madala o hindi mabilis magasgasan yung piston ring to block. Para hindi kaagad umusok. Kaya yan yung tulong ng ano ng uh, dawil natin mga sir. Kaya ilalagay ko muna ito mga sir. Okay, ito na yung block niya mga sir. Ito na yung piston. At nilagay ko na yung uh, chain guide na up and down. Tapos ito yung timing chain. Yan. Tapos tatrabuhin na natin yung uh, cylinder head o gasan natin ng gasolina. Tapos i-grinding compound. At bagong valve seal din ilalagay natin. Same lang din sa click yan. Tapos salpakan natin dito. Yan, ito. Grinding compound na natin.
Yung mga sinabi, wala nang sinabi ng mga
Yan, ganoon, ganoon din yan mga sir. I-grinding compound nyo. Intake saka exhaust. Tapos hugasan nyo ng uh, dalawang beses na gasolina.
Ito, tapos na ako mag-grind compound. Tapos ito, huhugasan ko na siya ng gasolina. Sasabay na rin natin to. Yung valve seal na bago, mamaya nyo na ilalagay yan after nyo uh, assembolin na. Or bago nyo assembolin, hugasan nyo muna. After mahugasan, saka nyo ilagay yung uh, valve seal. Tapos ito, tatandaan nyo lang lagi dito mga sir. Ito, sa baba, parang uh, masalansan yung kanyang ikot. Sa taas hindi. Dapat kung ano yung forma ng pagkakatanggal ninyo, dapat ganoon din para hindi siya malagitik. Ito na mga sir, na-assemble na natin yung cylinder head at nilagay ko na rin yung kanyang uh, bagong uh, valve seal. Ayan. Tapos isasalpak na natin dito para ma-assemble na natin to at uh, maikabit na natin doon sa kanyang chassis. Pati yung mga bagong oil seal niya. Magneto to pulley. Tara mga sir, na-assemble na natin yung makina. Pwede na natin isalpak doon. Ayan, lagay ko na lahat. Langis na lang yung kulang nito. Pero mamaya na lang natin maglalagay ng langis pag naisalpa, naisampa na natin doon. Kaya pwede natin ito pagsamahin. Okay, ito mga sir, na-assemble ko na. Napagsama ko na yung makina sa yung chassis. Lahat ng mga sensor naman na naibalik ko na. Yan, tinalian ko na rin dito para hindi sumawsaw dun sa makina na isa rin sa dahilan kung bakit nagkakaroon siya ng error code fifty-two. Ganyan, dahil nakasawsaw sa makina. Alam nyo na may pagpas sa makina, mainit at yung ating uh, wire nasusunog. Kaya nagkakaroon hanggang sa masira tong E C U natin. Panibagong gastos. Kaya yun sa inyo, talian nyo rin dito. Cable tie mas maganda. Wala akong cable tie kaya yung damit na lang. Okay, start muna natin. Okay, wala nang check engine. Tapos padyakan muna natin. Yan, naka-off pa yan mga sir kasi kailangan munang umangat yung uh, langis papuntang ano, taas. Yan, tapos uh, mababa yung minor, i-adjust nyo lang dito. Tapos, kailangan natin ng painitin. Siyempre, bagong bukas. Ayan, matay-matay pa. Pag bago yung block yung mga sir, huwag nyo pipilitin ng sagad ng naka-center stand. Kailangan mga ganito lang. Sundot-sundot lang.
Ngayon, kung sakaling kinalas nyo itong mga sir, tapos uh, hindi siya nagmi-minor, alam nyo naman kasi on the beat mga sir, once na uh, kinalas nyo yung makina, tapos uh, nauna muna yung pagbabalve clearance bago binalik, minsan nagkakaroon siya ng, ano, ng tukod pagka sinagad ng higpit. Kaya dapat uulitin nyo uli yan. Kung sakaling ganito, mamatay-matay, uulitin nyo uli yun. Di ba valve clearance ninyo uli. Yan. Kaya ito natin uli. Yan. Yan, tahimik na uli yung makina niya. Kaya napaka-importante mga sir, dapat maalaga kayo, maalaga kayo sa langis. At nilagyan ko na rin ng langis yan mga sir ha. Yan, painitin muna natin. Ito na mga sir. Okay na yung kanyang minor. Dahil uh, ito, nireset natin. Kaya isa rin yun kung bakit uh, hindi nyo rin mapaminor. Check, chinek nyo na yung uh, adjust ng valve clearance, chinek nyo na yung spark plug. Sa spark plug din mga sir, nagpalit din ako kasi uh, local din yung nakalagay. At medyo gastado, gastado na rin. At uh, ayun, nagpalit ako tapos ganun pa rin. Tapos nireset, nireset lang natin gamit yung uh, diagnostic tools. Kaya ayan, goods na goods na. Mataas na yung kanyang minor. Balik mo na yung upuan yan. Mainit pa naman yung isa. Yan, goods na goods na. Tapos siyempre kapag bagong palit ng block, uh, under break in pa rin. Mas maganda na yung bini-break in natin ng maayos para hindi na tayo maoblema uli kung magagasgasan yung block o yung liner. Mas maganda na yung advance lang tayo mag-isip mga sir kaysa huli yung lahat. Baka mapagastos tayo, alam niyo naman, napakamahal yung pisa ng uh, Honda Beat. Black piston piston ring pa lang hanggang doon sa pin, pati yung gasket umabot na siya ng four seven. Pinabili ko pa yung sa Honda. Eh kung kasama yung sigunyal, sigunyal pa. O di labor pa, langis pa. O di ano pa, hindi pa kasama yung mga ano na, valve seal, saka yung oil seal kabilaan. Kaya aabot ng thirteen talaga itong mga siya. Yan. One start lang. Okay, balik na natin yung kanyang upuan para ito ay uh, makuha na rin. Ito na mga sir, balik na natin yung kanyang uh, upuan. At goods na goods na, pwede itong ma-claim mga sir. Yan, kaya alagaan niyo lang sa langis mga sir yung inyong motor para hindi na kayo matulad dito. Kasi napakahirap kapag once yung makina natin yung bumigay. Talaga totally, kung yan ang hanap buhay natin, maaabala tayo.
Yan, ganito lang yung video natin mga sir. At ito, mga biyak makina rin yan dahil sa sigunyal mga sir na makalampag. Yan, dalawa na yan. Okay, ingat-ingat mga sir. Alagaan nyo lang sa motor yung ano, langis.